Love triangle at selos ang lumalabas na motibo ng walang awang pagpaslang sa mag-live-in partner sa Barangay twenty-one San Agustin, San Nicolas, Ilocos Norte. Ating nalaman na ang biktimang lalaki ay barangay kagawad sa nasabing barangay at ang babae naman ay online accounting staff. Ayon sa inisyal na report ng P N P San Nicolas ay matapos ang kanilang isinagawang manhunt operation ay nahuli din nila ang suspect na napag-alamang pulis sa Ilocos Norte Police Provincial Office na residente ng Badoc, Ilocos Norte. Caliber forty-five ang ginamit ng suspek sa pagpatay sa mag-live-in partner sa mismong bahay ng mga biktima. Maaalala na ang akala ng mga biktima ay magde-deliver lang ng parcel ang lalaking nakamotor, ngunit pagbalik nito sa bahay ng mga biktima ay agad na pinaputukan ng suspek ang mag-live-in partner ng ilang beses. Humaharap naman ang suspek sa kasong murder. Kasama mo mula dito sa I F M Laoag, Idol Lourence Martinez, Tatak, R M N.